Good morning everyone! So ayan, our video for today is isi-share ko sa inyo itong aking ginagawa na cross stitch. Ayan oh. Ang ganda. Actually, dati na akong gumagawa nito pero tinigil ko lang. So, ayan. <laughs> Hindi ko alam kung kailan ko matatapos to. Actually, I just started. Actually, dito lang sa banda pa ang nagawa ko ito. I hope na bago ako mag for good, <laughs> mag for good kaagad, matapos ko to. At least meron akong remembrance dito. So, ayan. Mahilig talaga ako sa mga horses. Ayan, kaya ayan, ito ang napili ko para naman gumaganda. Pag siguro natapos to, ilagay natin sa ating wall. Ang gandang tignan. Marami ako nakikitang mga ganito. Maganda talaga siya. So, medyo mahirap siyang gawin. So, ayan. Ang dami niyang sinulid, oh. Ayan. Medyo nakakaano sa mata, pero i-try natin uling gagawa. Actually, gumawa na ako ng ganito dati. Kaso lang, yung medyo maliliit. Kaya, tsaka medyo bata-bata pa tayo noon. Siyempre, malakas pa yung ating mata. Char. <laughs> So, ang, ayan siya. Ayan, oh. Ganyan ang ano niya. Di ba ang ganda? Maganda siya. Hindi ito gaanong malaki. Sakto lang. Pero yung gusto ko talaga sana, yung mas malaki pa nito. Kasi meron akong nabili noon, kaso lang di ko natapos. Hindi ko alam kung kanino ko binigay yon, ginawa niya. Siyempre, ginawa niya sa kanya na. Ayan, oh. Hindi ito gaanong malaki, ganun lang siya. Oh. Pero okay na to. At least importante matapos natin, di ba? Ayan, yung mga sinulid niya. Medyo hindi siya ga, hindi, sakto lang yung brightness niya para sa akin. Ayan, di ba? Pag nagawa na talaga, ayun. Ayun, oh, ang ganda. Horse. Sabi nila ganito daw yung maganda, yung papasok ba? Yung, yung nakaharap daw sa'yo. Ayan. Nakaharap naman siya, di ba? Ayan. So, I just hope and pray na after three years, <laughs> three years matatapos natin ito. Three years, hindi pa nga sigurado. Diyos ko. Eh, yung nagawa ko lang talaga, ito pa lang, oh. Ayan. <coughs> Iwan, ay hindi. One week na nito sa Wednesday. Eh, Lunes ngayon. One week nito sa Wednesday. So, ayan pa lang ang nagawa ko. Pero bihira lang talaga ako pag may time talaga ako, doon ako gagawa. Doon ako mag, uh, mag cross stitch. Ayan. Parang libangan lang. Maganda itong libangan kasi pag wala kang ginagawa, yung maboboring ka talaga, di mo alam.
Kung anong gagawin mo. So, para meron tayong libangan, aside sa cellphone, syempre, alam naman natin, cellphone lagi tayo nakatingin pagka walang ginagawa. Para naman magpahinga ang mata natin sa cellphone, try natin gumawa ng medyo, anong tawag doon? May, may halaga. Ayun. So, yan ang ating video for today. Papakita ko lang sa inyo ang view ko dito araw-araw. Ayan. Hong Kong. Ayan. The view of Hong Kong. Ganda niya, di ba? So, yan ang view ko every day. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Maganda siya. So, that's it for our video. Thank you guys for watching. Bye!